Extra income ba ang hanap mo? Halika at kumita na sa pamamagitan ng survey. Para malaman kung paano, panoorin mo ang maikling video na ito. Pero bago yun, mag-intro muna tayo. Kamusta ang buhay? Nangangarap ka ba na kumita ng pera habang nakaupo lang at nagpapahinga? Gusto mo bang mag-cash out na parang boss? Sa panahong ito, sinong hindi, di ba? Kaya nandito ako para ibahagi sa inyo ang isang legit app na siguradong magugustuhan ninyong lahat. Pero ano nga ba ang app na to? Ang app na to ay isang online platform na nag-aalok ng iba't ibang mga survey. Sa bawat survey na sasagutan mo, may puntos kang makukuha. At alam mo ba na ang mga puntos na ito ay maaaring i-convert sa cash? Oo, tama ang narinig mo. Bawat ten thousand points na maiipon mo rito ay katumbas ng one U S dollar. Pero paano nga ba kumita gamit ang survey? Una, kailangan mo rito ng internet. Dahil paano ka sasagot ng mga survey kung wala kang internet? Sa online platform na to, iyan ang pinakamahalaga. Then pumunta ka sa Telegram at hanapin mo lang ako at Smegladea para makuha ang uplink o site nito. Huwag ka mag-alala, libre lang ito at wala kang ilalabas na kahit magkano. Sunod, mag-sign up ka. Ilagay mo lang ang iyong mga details at siguraduhin tama ang lahat para iwas problema. Tandaan, honesty is the best policy. Pagkatapos, maaari ka nang magsimula na sagutan ang mga survey. Bawat survey na sasagutan mo ay parang loto, may mga puntos kang makukuha. Kung mas marami kang sasagutang survey, mas malaki ang iyong chances na manalo. Paano i-cash out ang mga puntos? Ito na ang pinakahihintay mo. Para mag-cash out, kailangan mong i-link ang iyong PayPal account sa iyong survey account. Pumunta sa iyong exchange points at piliin ang withdrawal na option. Kailangan mayroon ka ng ten K points para makapag-withdraw at antayin na pumasok ang pera sa iyong PayPal account. Sobrang dali, di ba? At hindi rin ganon katagal ang proseso. Sa madaling salita, ang app na ito ay nagbibigay sa atin ng oportunidad na kumita ng pera habang nakaupo tayo at nag-e-enjoy sa pagbabahagi ng opinyon at pagsagot sa mga survey. So, ano pa ang hinihintay mo? Simulan mo na ang iyong journey rito. Tandaan, ang paggamit ng app na ito ay parang pag-ibig, kailangan ng dedication at patience. Kaya huwag kang mawala ng pag-asa kung hindi mo agad nakikita ang resulta. Sa tamang panahon, makikita mo rin ang bunga ng iyong paghihirap. Happy earning, mga kaibigan!